Maging honest ka lang in doing business, you are the great person in the eyes of Allah. That's how we believe.
So kasama sa teachings niyo yun?
Yes, yes po, Boss RDR.
Okay, so yung honesty may reward.
May reward po yan.
Lalo-lalo na kung ikaw ay honest na negosyante.
Yes po.
Kaya maraming Muslim ang nagnennegosyante dahil may kasamang promise ang pagiging negosyante na honest ka pa.
Yes po. Yes po. Honest po. Pinaka idinidisiplina sa amin ng relihiyong Islam ang pagiging honest talaga. Kasi isipin mo, Boss RDR, no? Tulad namin, pag naging isang sundalo ng Muslim, parang tinatawag namin sa Islamic term is mujahidin. Yung mga taong nakikipaglaban sa landas ng Allah ay isa sila sa may pinakamataas na dignidad sa relihiyong Islam. Hindi pa sila namamatay is nakatakda na tao sila sa paraiso. Pero may mga tao pang mas sosobra sa kanila. Yung mga businessmans or entrepreneur na may honesty. Ang reward na ibibigay ng Allah sa mga taong nagbi-business is paraiso rin. At sila pa yung pauunahin ng Allah sa pagpasok ng paraiso bago pa yung ibang mga tao.